Alin ang mas mabisang puhunan ng tao sa pagpapaunlad ng Pilipinas?
Sipag! Talino!
Ako itong Lakandiwang nagbuhat pa sa Bulacan. Buong galang na sa inyo'y bumabati at nagpupugay. Taglay ko din ang pag-asang naway maging matagumpay. Patimpalak sa bigkasang kung tawagin balagtasan. Paksang aking ilalatag, pakiwari mahalaga. Pagkat nasasangkot, dito'y bayan nating sinisinta. Sa pag-unlad itong bayan, puhunan ay nabaga. Ang sipag ba o talino, alin ang mas mahalaga? Kaya't inyong Lakandiwa ay muling nag-aanyaya ng dalawang magbibigkas na mahusay at kilala. Ang hiling ko'y salubungin ng palakpakang dalawa. Panig nilang ihaharap ay suriin at magpasya.
Kapag baya'y umunlad, ang pagko'y pinupukol. Sa gobyerno at mga tao, sama-sama at tulong-tulong. Kung lahat ay tinatamad, bayan natin ano ngayon? Wala nang pagbabago, kabuhayan urong sulong. Kasipagay puhunan nating lahat sa gawain. Maliit man o malaki, mahirap man na ang gampanin. Kung ang ating kasipagan, itatabi magmamali. Maunlad na Pilipinas, di natin masasalapi.
Akong abay inyong lingkod, isinilang na mahirap, at ni walang kayamanan, maaaring mailantad. Pamana ng magulang ko ay talinong hinahangad. Pamanang magtatanghal, puhunan sa pag-unlad. Sa gobyerno at lipunan, mga tao'y may puhunan na kanilang tataglayin habang sila'y nabubuhay. Ang talino'y nagbubuklod sa pambansang kalayaan, nagbibigkis sa damdamin, makatao at makabayan.
Matapos maipahayag ang panig ng magtatalo, kayo'y aming ihahanda, tayag ng inyong talino. Bawat isa ay papalaot sa napapanahong issue, kaya't inyong timbangin upang inyong mapagsikat.
Sa tuwing may magaganap na halalan sa ating bayan, sinusuring kandidata may nagawang kabutihan. Kung anong kursong natapos ay hindi na inaalam. Kakayahan niya at sipag tanging pinag-uusapan. Aanhin mo ang talino kung di naman nagagamit. Mga tao'y umaasa, lalo't sila'y nagigipit. Matalino na turingan, tamad naman walang bait. Kawawa lang itong bansa, mga luha ang kapalit.
Nalimutan ng kayo, mga bayaning namatay.
Na nagtanggol sa ating bayan ng laya ay makamtan. Kung di dahil sa talino, taglay nila nung araw, hanggang ngayon, tayong lahat alipin pa ng dayuhan. Mga naging presidente o senador at congressman, lahat sila ang talino ay di natin matawaran. Mga batas na ginawa at pinatupad sa ating bayan. Pinuhunan ay talino, kaya't sila'y naging gabay.
Sa dami ng matalino namumuno sa ating bansa, iba't ibang pagpapasya at maging paniniwala. Utos dito, utos doon, sila'y di gumagawa. Kaya't laging nababalang kapakanan naming dukha. Samantala kung masipag, itong mga punong halal. Sa problema at kalamidad, sila'y laging naririyan. Hindi na kailangan tawagin sila kung saan, sapagkat pagtulong nila ay kambal ng kasipagan.
Tila yata nalimutan nitong aking katunggali. Sa pagtulong ay talino ang gamit palagi. Pag mayroong kalamidad, manloloko niya rin lagi. Kaya't anong mahalaga, talino ipagbunyi. Matataas na gusali, supermarket, public mall, flyovers, skyways, at iba't ibang komunikasyon. Lahat ng iyan ay nagawa, talino ang naging puhon. Kaya't bayan ay umunlad, ang biyaya ay tuloy-tuloy.
Sipag ang kailangan!
Talino ang puhunan!
Matalino nga, tamad naman!
Ang taong tamad, ginagamit ang talino para sumipag.
Sipag!
Talino!
Tit mo nang pinipigil, inyo itong lakandiwa. Pagtatalo nitong dalawa, o husay na makata, pagkat tila nagiinit at kapwa di masawata, inilahad na katwiran nakatatak sa ating diwa. Ang talino'y biyaya at kayamanang handog ng Diyos. Lagi nating nagagamit sa mabubuting gawat loob. Kasipagan at talino, pagsamahin walang tuos. Kaya't dapat na magsanib, pag-isahing lubos-lubos. Ang talino'y siyang utak sa balangkas ng paggawa. Ang sipag na may siyang bisig sa planong binabatya. Kung ang isa'y mawawala, walang silbing magagawa. Kaya kapwa mahalaga, banal silang kapwa.